Napadalaw na naman pala ako dito sa pet shop ng ating kaibigan. Mamimili kasi tayo ng karagdagan na pambenta ng ating mga isda. Nakabili nga pala tayo dito ng neon green na tetra. Nagulat nga din pala ako at namangha. Nandito kasi ang mga kamag-anak ng alaga nating si Ninja. Ngayon nga lang din pala ako nakakita sa personal ng Channa. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay may pupuntahan tayong pet shop. May kaibigan kasi tayo na nagbebenta ng neon green na tetra. Syempre guys, walang iba dito kay Petes and Pet Shop. Dito lang pala yung matatagpuan sa bayan ng Cabuyao, City of Laguna. Mag enjoy ko nga pala dito dahil sa iba't ibang klaseng uri ng isda. Tamang-tama nga dahil nandito yung may-ari ng pet shop. Nabalitaan niya kasi na naghahanap tayo ng neon green na tetra. Napakaganda kasi sa mata ng kulay ng isda na to. Ganitong ganitong kulay nga pala ang hinahanap ko. Nagulat naman ako sa aking nakita. Katulad ko kasi ay meron din silang mga pagong. Sobrang cute nga pala nila at napakaliksing lumangoy. Sila nga pala ay mga kamag-anak ng alaga nating si Ninja. Isa nga pala to sa sekreto kung bakit napakalinis ng kanyang aquarium. Water change nga daw pala ang sekreto para maging malinaw ang kanyang tubig. Sa bawat araw nga pala ay meron tayo lagi nakukuhang kaalaman. Nakakapagod nga pala maging fish keeper pero mag enjoy ka naman. Nagbebenta nga din pala siya ng iba't ibang klaseng gapi. Kaya naman guys, sa mga naghahanap dyan, puntahan nyo na si Petes and Pet Shop. Meron nga pala dito mga half black red rose tail. Meron din dito mga Dumbo ear. Sa mga naghahanap ng pidort, meron din sila dito. Sa mga mahilig naman sa danyo ay meron din sila dito iba't ibang klaseng kulay. Sa mga naghahanap nga pala ng buaya, meron silang crocodile. Char! Matatagpuan lang pala yun sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa mga nakaupo nga pala sa pwesto, please lang maawa kayo sa mga tao. Kaya hindi umuunlad ang bansang Pilipinas dahil sa mga gahaman na katulad nyo. Char! Mabalik na nga pala tayo sa totoong kwento. Bumili na nga pala ako ng Tiger Barb. Nagustuhan ko nga ito dahil sa napakaganda nilang kulay. Napakatingkad nga nito at color pink pa. Bibili na nga rin ako ng neon green na tetra. Sila na nga lang pala ang kulang na kulay sa ating aquarium. Isinama ko na nga rin pala itong napakagandang gurame. Hindi na nga pala tayo bumili ng marami. Ipandadagdag ko lang kasi ito sa malaki nating aquarium na pambenta. May nakita nga pala ako dito na tiyak na matutuwa kayo. Ito nga pala yung nakikita ko sa ibang bansa na Channa. Alam niyo ba guys na marami nagsasabi na mag-alaga daw tayo nito? Napaka-aggressive nga daw pala nito at bumabasag ng aquarium. Napakatakaw nga daw pala nito kaya ganito na siya kalaki. Bagong achievement na naman pala to sa buhay ko dahil nakakita na tayo sa personal ng Channa. Sa mga naghahanap naman ng Oscar fish ay meron din sila ditong available. Madali nga pala itong maubos at paunahan na lang kayo. Habang binabalot nga pala itong mga nabili ko ay magdadagdag pa tayo. Nagustuhan ko nga pala itong mga Dumbo ear. Ito nga pala ay isang uri ng gapi at may pagbibigyan tayong kaibigan. Sinulatan ko na nga rin pala ito ng pangalan para hindi niya makalimutan. Pagpasensyahan niyo na nga pala itong aking sulat dahil parang kinalaykay ng manok. Bale guys, di na rin pala tayo magtatagal. Maraming salamat nga pala kay Petes and Pet Shop. Ibibigay ko nga pala to kay Kuya Jerry. Kung inyo nga pala matatandaan, dito tayo lagi nagpapagawa ng mga relo. Mukhang nagulat nga pala siya sa kanya nakita dahil naka-helmet pa tayo. Tuwang-tuwa na naman si Kuya Jerry dahil meron na naman siyang bagong isda. Nahilig nga pala siya mag-alaga dahil kakapanood ng ating mga video. Bale guys, di na rin pala tayo magtatagal. Meron pa kasi tayong panibagong monkey business ngayong araw. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, tayo nga pala ay nag-uukay-ukay. Nagla-live selling nga pala ako tuwing gabi para maubos itong ating mga paninda. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-avail. Samahan nyo nga pala ako at i-deliver natin to sa ating customer. Hindi nga rin pala madali ang ganitong klaseng hanap buhay. Sa mga panahon kasing to, nagkalat pa ang mga scammer. Buong akala ko nga jackpot na kami kagabi dahil may umorder sa amin ng pagkadami-dami.
Hindi na kita kailangan pa ilabas dito sa social media at Diyos na ang bahala sa'yo. Bali guys, nandito na nga pala kami sa meet up place. Tamang-tama naman ang ating dating dahil nandito na yung umorder sa atin ng damit. Maraming maraming salamat nga pala kay John Oliver Magsino sa pag-avail. Dahil dyan, big big shoutout sa'yo at mabuhay ka hanggang gusto mo. Kumita na naman tayo na marangal na walang tinatapakang ibang tao. Isang sanitized customer na naman ang ating nabudol. Char! So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!